Happy Bahay, Happy Buhay. Mag-asawang patnubay, sa mag-asaway gabay.
Ay, andyan na pala sila. Welcome po sa Happy Bahay, Happy Buhay. Today, maglalaro tayo ng game. Ang tawag sa game natin, Spot the Difference. Magpapakita kami sa inyo ni Bong ng dalawang couples, dalawang eksena, and we want you to spot the difference. Typical to na ginagawa sa buhay mag-asawa. Okay, game na ba kayo?
Sige, this is exciting, honey.
Sige.
Let's do this.
First couple, first scene. Han, dito na tayo kumain. Kasi ito yung napanood ko sa vlogs na talagang pinipilahan na restaurant. Tapos Han, sabi sa reviews, masarap daw talaga lahat ang food dito.
Alam mo, honey, I think we made the right decision.
Ang sarap nito.
Patikim nga. It's so good!
Patikim ako na order mo rin, ha?
Grabe, ang sarap, honey. Alam mo, naalala ko tuloy nung nag-night market tayo, nag-food trip, di ba?
Ang sarap niyan.
Parang ganitong ganito din, busog na busog tayo.
Ganito din. Bilis na tignan mo ba kami masarap pa sa menu.
Sige.
Uy, Han, baka matraffic tayo. Bilisan natin kumain. Kasi alam mo, nakita ko may episode 6 na.
What do you mean? Yung lagi natin pinapanood, yung sinusubaybayan natin?
Yung series na pinapanood natin.
Let's eat, then let's go home right away.
Oo, dito na natin malalaman kung ano yung mangyayari sa bida. Sige, sige.
Ngayon naman po, let's proceed to couple number 2, scene number 2. Honey, sigurado ka ba dito tayo kakain o do we have other options? Parang ang hirap ng mga menus nila.
Okay na yan, dito na tayo para makauwi na lang tayo. Tsaka pagod na rin ako eh. I-order mo na lang ako kung ano yung sa tingin mong okay.
Hirap nga eh.
Hello? BFF? Nursey? Alam mo ba, nakita ko, may season 2 na. Ano ka ba? Totoo nga. Bilis na, i-check mo. Meron na season 2 out na. O, pero wag mo munang panoorin ha. Sabay tayo. Tignan mo lang. Tapos magtawagan tayo. Sige, sige. Pauwi na rin ako. Sabay tayo manood. Bye-bye.
Si Nurse ba yung kausap mo? Anong pinapanood nyo ngayong season?
Di mo alam yung series na yun. Di ka naman mahilig manood ng mga ganyan. Never mo naman akong sinamahan. Kaya hindi na kita sinabihan. At saka alam mo naman tayong dalawa. Hindi naman tayo pareho ng mga hilig.
Ouch! Para mo naman sinabing, sorry ha, hindi kita friend.
Alam niyo po, in marriage, within seconds, you can spot the difference between couples who are friends and couples who are not. Just like our first couple kanina, nakita mo naman, Han, parang barkadang-barkada sila, di ba?
That's true.
They enjoy eating out together, they enjoy to do things together, nagna-night market sila, nagfo-food trip, nanonood ng series. Para bang kahit na petty conversation, yung mga nonsense lang ang pinag-uusapan, enjoy pa rin sila sa isa't isa, oo.
Pero masaya sila, di ba? Kaya nga eh. Well, our couple number 2 doesn't seem to enjoy eating out together. They don't, alam mo, have fun na magkasama sila, di ba? Kasi nga, kahit magkasama sila kumakain, parang hindi sila nag-e-enjoy sa company ng isa't isa. And sad to say, honey, nangyayari yan, di ba?
Totoo. Pero oy, disclaimer lang, hindi po namin sinasabi ni Bong na kapag hindi na kayo nanonood ng series together, hindi na kayo magkaibigan.
Ha, no. But it is important in marriage for a married couples to still find something exciting na both of you will enjoy doing.
It's a good point.
Kasi friendship is a core of a strong marriage. Friendship surpasses the romantic stage, the physical attraction stage. Let's admit it, minsan nawawala na yung stage na yan.
Tama.
But as long as you are friends with your spouse, you will not lose your connection.
Parang tayong dalawa lang, Claire, di ba? We started as best friends, di ba?
Yes, as friends.
Alam po ninyo, friendship allows you to treat your spouse with love and respect. Alam mo, honey, naisip ko lang, ang conflict naman sa mag-asawa, inevitable yan.
Hindi naman naiiwasan talaga yan.
Walang perpektong pag-asawa at pagsasama, di ba?
Mm-mm.
But if your spouse is your friend, you learn to solve problems together. Kasi nga, sanay kayong doing things together.
Uy, at saka alam mo, naisip ko lang, kapag mag-asawa, magkaibigan, para bang mas comfortable sila na mag-open up sa isa't isa, lalo na kapag may problema.
Mas madali.
Kasi hindi ka matatakot na, naku, baka i-judge ako na asawa ko, or hindi ka mai-insecure kasi nga meron kayong emotional intimacy, di ba?
Tama. Kaya naman, Claire, spouses should invest in each other. Dapat mag-exert din po tayo ng effort to spend more time with your wife and make sure na talagang i-enjoy din yung mga hilig ng mga spouses nyo.
Kahit na minsan, magkaiba naman talaga kayo ng hilig, di ba? Pero alam niyo po, if you truly love your spouse, you will really make an investment na abutin siya. Yung bang gustuhin yung mga gusto ng asawa mo, di ba?
Reach out.
Kaya naman, friendship creates a strong bond in marriage that makes you want to stay longer together. Kaya alam mo, ako, Bong, I really feel so blessed. There is nothing better than having you as my best friend. Totoo yan.
Thank you. How sweet of you. Lagi po nating tandaan na ang mag-asawang sabay manalangin.
Napagtatagumpayan lahat ng suliranin.
Ako po si Bong Pineda.
At ako naman po si Claire para sa Happy Bahay.
Happy buhay!
Happy bahay, happy buhay. Mag-asawang patnubay, sa mag-asaway gabay.